Hi everyone! So welcome back to my YouTube channel. So by the way guys, my name is John. And ito na po yung mga alaga nating puppies. So sila po ay eight weeks old na at mag uh, to two months na sa April six. At ngayong video guys, uh, ngayon sasabihin ko kung for keep ba yung mga puppies ko or for sale. So kasi lima sila, so ang dami and maliit lang yung bahay namin. Hindi ko sila lahat pwedeng i-stay dito sa bahay kasi nga maingay, and then meron tayong mga kapitbahay na nakakahiya naman sa pagkapag sobrang ingay sa pag-aalaga kasi guys ng dogs. Uh, of course, kailangan mo rin consider yung mga taong nasa paligid mo kung nakakabulahaw ba. Kasi nga minsan nakakahiya talaga kapag tahol ng tahol yung dogs, and then meron kang kapitbahay na may bata. So ganun. So kailangan din kasi isipin mo rin yung ibang tao. Pero hindi yan yung topic natin guys. So ngayong video guys is isa-share ko sa inyo kung for rehoming na ba yung mga puppies ko or for keep. So meron po akong mga puppies, dalawang female at saka tatlong male. Ayan po sila. Ayan, sobrang lilikot. So busog na po yung, actually kakakain lang nila. Pero bago ko, bago tayo mag-proceed sa video, gusto ko lang po muna magpasalamat sa mga nag-subscribe dito sa aking YouTube channel. At kung bago pa lang po kayo dito sa aking YouTube channel, so please subscribe, please support my YouTube channel. At huwag niyo rin sana kalimutan na i-hit ang notification bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito sa aking YouTube channel. So let's proceed to the video. Sige, Rabia, iri pa. Yes! Grabe init. Sayang. Sa bahay ay tubig.
Grabe na yung mga ngipin nila, lalong-lalo na to. Oh.
Grabe sila, oh. Oh. Ano yan? Tama na yan. Baka makita kayo. Papatayin ko kayo. <laughs> Ano ito? Kagat yung paa. Nakagat pa. Aray ko. Aray. Ayan. Behave. Stay. Behave. Ha?
So guys, ngayon guys, i-share ko sa inyo yung looks ng mga puppies natin kasi malapit na sila mag two months old or eight weeks old. So una kong ipapakita sa inyo guys yung itsura ni Trixie. So ito siya guys, si Trixie. So ito si Trixie. Ayan. Pag hawak kayo ng puppy, doble hawak sa kamay at saka sa tiyan. Baka kasi mapilayan. So ayan po si Trixie. Pag meron kayong nakitang airbender sa may noo, tapos black, ayan po siya. Ayan. Hmm, si Rabia nagagalit. Ayan. Yung balahibo niya parang black. Tapos pag nasikatan ng araw, nagiging color brown. Hindi ko alam. Next na ipapakita ko sa inyo guys ay ang aking alagang si Princess. Ayan. By the way guys, si Trixie pala ay not for sale. Si Trixie po ay for keep. So ikikip ko po siya. And then, ito naman si Princess, female po siya. Papakita ko rin sa inyo yung itsura. So guys, ito po si Princess. Ayan. Snub nose po siya. So, pangong-pango po talaga siya. Mm-hmm. So, ganyan yung paghawak ko. Kasi baka mapilayan siya. Ayan, kailangan yung tiyan may support. Ayan po siya. Si Princess. And basa-basa po yung ilong niya rin. Kakakain lang kasi nila. Medyo, oh, wala namang amoy. Kasi nililinis ko naman siya. Hmm, hmm, hmm. Princess, princess, princess. So, si Princess po ay naka-reserve na rin po. She is not for sale. Ayan. Ayan po siya guys. Ang ganda ng balahibo niya. Hindi siya ganun kaano. Parang pino.
Ipapakita ko sa inyo guys ay male naman. So yung first two na pinakita ko sa inyo ay puro female. And then ngayon naman guys ay si Champi. So ayan guys si Champi. Lala. So guys, ito pala si Champi. Uh, pure black po siya. Ayan. Yung ano niya, solid na black. Pero parang may mga, may ano rin, may pagka-brown din siya kung makikita nyo. Ayan. Kailangan kasi maayos yung paghawak. Ayan po yung looks niya. Snub nose din po siya, pang-pango. Tapos, basa-basa rin po ang kanyang nose. Ito kasi sobrang likot, sobrang hyper. Lahat ay kanyang inaaway. Pero sweet to guys. Ayan no. Ah, gusto niya para pag kinakarga ko siya, parati lang siya nakaganyan. Ayan. Sa lahat ng lala, male dog, ito yung pinakagusto ko. Ayaw ko man ibenta. So siya po ay for sale. <clears throat> Na ipapakita ko sa inyo guys ay si Pochi. So si Pochi guys ay meron na rin pong, lahat po sila guys ay meron ng two times deworm. So ayan. So kukunin ko lang si Pochi, papakita ko sa inyo. Si Pochi. So ito si Pochi. Ayan. Ayan guys, si Pochi. So yung color niya, merong para siyang naka-highlights na black, yung ilalim brown. So ganun yung itsura niya guys. Ayan. Ayan. Guys, uh, basa-basa rin. Ayan. Mm. For sale po si Pochi. Ayan. Baba natin na unti yung camera. Pochi. So ipapakita ko sa inyo guys ay si Oreo. So Oreo. So meron din po siyang uh, two times deworm. Nagustuhan ko talaga sa vet, uh, sa vaccination certificate na to. Kasi pwede ka talagang maglagay ng picture dito. And then meron ka pang picture dito. Tapos meron pang gender name, registered name, breed, color, date of birth, registration, microchip. If lost, please return to owner, address ng owner, tsaka contact number. So sobrang promise. Ang ganda nito. Ayan. Ito nga pala si Oreo. Ayan. So male po siya. And then yung kulay niya, meron siyang black and then brown. And then parang may pagka-gray. Ayan.
So, yung nose niya guys, medyo basa-basa din. So, kapag ang ilong po ng puppies nyo is medyo basa, ibig sabihin po nun is healthy. So, makikita nyo minsan kapag yung dog nyo is medyo dry, baka meron siyang nararamdaman. So, kailangan i-monitor nyo. So, ganon. So, si Oreo po guys ay for sale. So, male din po siya.
So, yun na nga guys. Eh, yung three puppies ko is for rehoming. I'm looking for the new fur parents. Yung talagang maibibigay din yung mga pangangailangan ng mga puppies. Yung maalagaan sila ng maayos, yung itatrato sila ng maganda. Katulad ng pag-aalaga ko. Actually guys, to be honest, hindi ko sila pinapadapuan ng langaw. Kasi para makaiwas sa sakit. So by the way, meron palang nabibili na spray sa Daiso. Ito yung disinfectant. Maganda siya guys. So super effective. Hindi nagkakaroon ng langaw yung mga bas baso, basura ko doon. Kasi nilalagay ko lang sa basura yung mga pupo, yung mga iba-ibang kanin. Tapos ini-sprayan ko para hindi bumaho at saka hindi langawin. So napaka-effective niya. So yun nga guys, I'm looking for the new fur parents of my three puppies. So kung interesado po kayo, uh, D M nyo lang ako. So mura lang siya guys, hindi kayo mabibigatan. So meron na siyang kasamang dog food, basahan, vaccine card. Of course, meron na siyang two times deworm. At saka yung vaccine is April six ko pa sila mapapabaksinan kasi sabi sa akin ng vet is two weeks daw. Uh, nag-deworm kasi ako and then after two weeks daw tsaka daw pwede pa vaksinan. So ngayong uh, April six, papabaksinan ko sila, sila ng two, uh, ng five in one shot. So ngayong April six. So sa interesado po, yan, D M nyo lang po ako.
Pag nakuha nyo na yung puppies na gusto nyo na bilhin, eh, after one week, tsaka nyo pa lang siya pwede ipabet. Pag uwi na pag uwi nyo sa bahay, ang gawin nyo lang guys is uh, painumin nyo lang ng tubig yung puppies, pagpahingayin nyo hanggang sa makapag-adjust na yung katawan niya sa bago niyang surrounding. Then, yung pagkain niya, napaka-importante na itanong mo sa seller kung ano nga ba yung pinapakain niya sa mga puppies or sa binili mong puppies para mai-continue nyo. So, yung pag pagsuswitch ng dog food, so kailangan yan pinagpaplanuhan, hindi ka pwede agad-agad mag-switch kasi meron siyang magiging effect sa katawan or sa tiyan ng puppies. So, kapag pag-switch guys, hindi mo siya agad-agad one hundred percent kailangan mong palitan yung pagkain na guys. So, meron siyang step by step na ginagawa sa pagpapapalit ng diet ng aso. So, kung meron pa akong nakalimutan na hindi ko na i-share, so comment nyo lang dyan sa ibaba. And yun lang guys, that's for today's video. Kung nagustuhan nyo tong video na to guys, so don't forget to click thumbs up. Yan, so At yon, kung meron po kayong question or suggestion or meron ba akong hindi nasabi, so comment nyo lang dyan sa ibaba at mababasa natin yan. Pwede nyo rin po akong i-D M sa aking Facebook page na Janwy. Meron din po akong TikTok account na Shih Tzu Paw Family Janwy. So, yan. So, please support my YouTube channel, subscribe at i-hit nyo na rin po yung notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito sa aking YouTube channel. So, yun lang guys. That's it for today's video. And see you on my next uh, dog scaring tip. So, bye-bye!